Ang Sputnik 2 ang isa sa mga pinakauna at pinakasikat na space exploration na inilunsad ng Soviet Union bilang bahagi ng kanilang pakikipagkumpetensya sa Amerika noong panahon ng Cold War. Dito ay sinubukan nilang magpadala ng isang hayop sa kalawakan na talagang tinutukan ng buong mundo noong panahong iyon. Pero sa kabila ng tagumpay ng naturang misyon, binalot pa rin ito ng mga kontrobersya dahil sa isyu ng animal cruelty. Isang kawawang aso kasi ang isinakripisyo ng mga siyentipiko para sa ikakaunlad ng space exploration ng Soviet Union. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang naging sakripisyo at kabayanihan ng kauna-unahang aso na nakarating sa kalawakan. Ating tatalakayin ang ipinamalas nitong katapatan at katapangan sa kanyang pagharap sa isang delikadong misyon. Aalamin din natin ang kanyang mga naging karanasan sa kanyang paglipad patungo sa kalawakan. Kaya tara na mga katropa, muli niyo akong samahan sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Noong panahon ng Cold War ay napakatindi na ang tensyon sa pagitan ng Amerika at Soviet Union, at ipinakita nila ito sa pamamagitan ng kanilang pakikipagkumpetensya sa isa't isa, kung sino sa kanila ang mangunguna sa space race. Sa kagustuhan ng Soviet Union na mamayagpag sa kalawakan, agad nilang sinundan ng isa pang space mission ng Sputnik 1, na siyang pinakaunang artificial satellite na kanilang in-launch sa labas ng mundo. At ito nga ay ang Sputnik 2, kung saan sinubukan na ng mga Russian na magpadala ng isang aso sa kalawakan. Umani ito ng iba't ibang batikos at protesta dahil batid ng mga tao na napakadelikado ng misyong ito, at walang katiyakan na makakaligtas ang isang aso sa pagbiyahe nito sa outer space. Bagamat marami ang tumutol, itinuloy pa rin ng gobyerno ng Russia ang nasabing misyon dahil sa kanilang ambisyon na manguna sa space race. Isang aso na pinangalanan nilang Laika ang napili ng mga siyentipiko upang ipadala sa kalawakan. Pero bago yan, ay atin munang pag-usapan ang malungkot na buhay ni Laika, bago siya napunta sa pangangalaga ng mga siyentipiko na silang magpapadala sa kanya sa kalawakan. Si Laika ay isang homeless dog na pagala-gala lamang sa mga kalye ng syudad ng Moscow. Kagaya lang siya ng iba pang mga stray dogs na namumuhay lang ng mag-isa sa lansangan. Napakahirap isipin ang kalagayan ng mga asong kagaya ni Laika, kung saan ay araw-araw silang nakikipagsapalaran upang manatiling buhay sa mga kalsada. Walang taong nag-aalaga sa kanya, salat sa pagmamahal at pag-aaruga, at mag-isang namumuhay, ganito kalungkot ang naging buhay ni Laika sa lansangan.
Araw-araw ay naghahanap siya ng pagkain sa mga basurahan, natutulog lang sa maiinit na kalsada tuwing araw at napakalamig naman sa gabi, at pinagmamasdan lang ang mga tao na nagdaraan sa kanyang harapan. Nariyan din ang mga panganib na baka siya ay masagasaan ng mga nagdaraang sasakyan, o baka naman ay pagmalupitan siya ng mga tao. Ito ang naging pang-araw-araw na buhay ni Laika, noong siya ay naninirahan pa sa kalsada. Pero ang asong ito na hindi pinapansin at dinadaan-daanan lang ng mga tao, ay nakatakda na palang maging bahagi ng isang mahalagang misyon na ilulunsad ng Soviet Union. Nagsimulang magbago ang buhay ni Laika, nang isa siya sa mga asong na-rescue mula sa mga kalsada ng Moscow. Noong mga panahon na iyon ay naghahanap na ang mga siyentipiko ng isang aso na ipapadala nila sa kalawakan. Pinili nila ang mga aso na pag-alagala sa Moscow dahil naisip nila na sanay na ang mga ito sa napakatinding klima na mayroon sa lugar na ito. Kaya naman naniniwala ang mga siyentipiko na makakayanan ng mga aso sa Moscow ang matinding init sa pagbiyahe papunta sa kalawakan. Mula sa mga lansangan, dinala si Laika at ang iba pang mga asong na-rescue sa isang animal shelter. Dito ay inalagaan sila at binigyan ng sapat na pagkain. Inakala siguro ng asong si Laika na nakahanap na siya ng mga taong mag-aaruga sa kanya. Pero ang totoo, inihahanda lamang ang mga asong ito upang isailalim sa mga eksperimento at pagsasanay upang piliin kung sino sa kanila ang ipapadala sa kalawakan. Kasama si Laika, sumailalim ang iba pang mga aso sa iba't ibang mga eksperimento at sa mga matitinding training na hindi angkop sa isang aso. Nariyan ang pinapatakbo sila sa ilalim ng mainit na sikat ng araw, nilalagay sa mga maiinit na lugar, at tinuturukan pa sila ng iba't ibang mga gamot. Lagi din silang kinukulong sa mga maliliit na kulungan, upang masanay na sila sa napakaliit na space capsule na kanilang sasakyan papunta sa kalawakan. Madalas din silang inilalagay sa mga lugar na may malalakas na tunog, nang sa gayon ay masanay na rin ang kanilang mga pandinig sa napakalakas na tunog ng isang space rocket. Matapos nito ay inilalagay din sila sa isang centrifuge machine, upang maramdaman din nila ang napakatinding puwersa ng pag-accelerate ng isang rocket. Karamihan sa mga asong ito ay hindi kinaya ang matitinding pagsasanay, at karamihan sa kanila ay nanghina o di kaya naman ay namatay. Matapos ang mga mahihirap na training, sa bandang huli, ang asong si Laika ang napili ng mga siyentipiko upang ipadala sa kalawakan. Bagamat hindi nalalaman o naiintindihan ni Laika ang mga panganib na naghihintay sa kanyang nalalapit na space mission, tila handa na ito sa kung anuman ang kanyang mga kakaharapin, at ito ay ayon sa mga salaysay ng mga eksperto na nag-alaga at nag-aruga kay Laika.
Ayon kay Vladimir Yazdovsky, ang physician na nag-alaga kay Laika, nakitaan nila ang asong ito ng pagiging handa sa lahat ng mga panganib na posible nitong harapin. Sa lahat ng mga aso na dumaan sa mga training, bukod tangi ang malalakas na pagtahol ng asong ito, dahilan upang bigyan siya ng pangalang Laika. Ito ay mula sa salitang Russian na layat, na ang ibig sabihin ay barking o pagtahol. Ipinaramdam ni Yazdovsky ang pagmamahal at pag-aaruga kay Laika, at itinuring niya ito na para niyang sariling alagang aso. Alam din kasi ni Yazdovsky na ang ginawang pagpili kay Laika upang ipadala sa kalawakan, ay nangangahulugan din ng tila pagpatay sa asong ito. Ang space mission kasi na kakaharapin ni Laika ay one-way trip lang papuntang kalawakan. Ibig sabihin, sa oras na makarating na sa kalawakan si Laika, ay hindi na ito makakabalik pa sa ating mundo, at doon na lang hihintayin ang kanyang kamatayan. Isang araw bago ang nakatakdang paglipad ni Laika papuntang kalawakan, isinama muna ni Yazdovsky si Laika sa kanilang bahay, upang makasama ito ng kanyang pamilya. Masaya itong nakipaglaro sa kanyang mga anak, at ipinaramdam ni Yazdovsky at ng kanyang pamilya ang pagmamahal at pag-aaruga kay Laika na hinahangad ng lahat ng aso. Sinulit ng pamilya ni Yazdovsky ang mga nalalabing oras ni Laika sa ating mundo. At noong November 3, 1957, pinalipad na ng Soviet Union ang space rocket na siyang magdadala kay Laika sa kalawakan. Lula ng rocket na ito ang isang maliit na space probe na tinawag nilang Sputnik 2, kung saan nakasakay ang asong si Laika. Ayon sa mga naging report, ay wala naman daw naging aberya ang paglipad ng rocket, at matagumpay na nakarating sa kalawakan ng Sputnik 2 na sinasakyan ni Laika. Pero makaraan ng ilang oras matapos makarating sa kalawakan, nagkaroon daw ng malfunction sa cooling system ng space capsule ni Laika. Naging dahilan ito upang uminit ng husto sa loob ng naturang space capsule, at hindi ito kinaya ng katawan ni Laika, na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Ayon kay Oleg Gazenko, isa sa mga scientist na naging bahagi ng naturang space mission, nasawi si Laika dahil sa napakatinding init sa loob ng Sputnik 2. Dagdag pa riyan ang matinding stress na kanyang naranasan, dahil na rin sa napakalakas na tunog at napakalakas na puwersa mula sa space rocket. Nanatili pa sa kalawakan ng Sputnik 2 sa loob ng 2 buwan, habang sakay nito ang katawan ng wala ng buhay na si Laika. Bilang pag-alala sa asong si Laika, nagpatayo ang gobyerno ng Russia ng isang estatwa na may figura ng isang aso. Ito ay bilang pagbibigay pugay sa naging sakripisyo at kabayanihan ni Laika, na isa sa mga naging inspirasyon upang mas lalo pang mapaunlad ang kanilang space exploration.
Matapos ang mahigit 6 na dekada, nakakalungkot pa ring isipin na may isang kawawang aso ang isinakripisyo ng mga siyentipiko para lang sa ikakaunlad ng kanilang kaalaman sa kalawakan. Nang dahil sa kanilang kagustuhan na paunlarin pa ang space exploration ng kanilang bansa, hindi sila nagdalawang isip na magsakripisyo ng mga hayop, na maituturing na pagmamalupit at pang-aabuso sa mga ito. Sana ay hindi na ito maulit pa, at lagi din sanang isipin ng mga siyentipiko, na ang mga hayop ay may buhay din. Kayo ba mga katropa, naawa din ba kayo sa asong si Laika? Pakilagay naman sa ating comment section ang inyong naging reaksyon sa kwentong ito. Huwag niyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.